Mabigat yung doon natin hakutin na doon. Yan na po yung ating mga papaya. Dalawampung piraso. Ano po yun?
Hindi na.
Oh.
Isa lang.
Isa-isa. Ayan po, sa episode na ito, ano po, tayo po ay mag-harvest ng ating papaya po. Ayan, Panginoon, tayo po ay gabayan niyo po kami sa magiging ano po ng panahon. Ano po, kaya po ito i-harvest natin. Sana po naman ay wag na makatuloy sa kalupaan ang nasabing bagyo po. Oh. Yan, sana po ay sa dagat pa lang ay mahumina na or malusaw na po. Ayan, kaya po tayo ngayon, harvest po tayo ng ating mga pananim po dito sa bukid po. Kaya salamat po. Yung dali, banati. Alin ang ano diyan. Basta lahat ng may silay, banata at ang bigat nito. Parang liver po. Ah, tamo ari oh. Laki. Ha.
Pamilya na kumain ay.
Isang pamilya ano, pag may birthday yan ay.
May gala rin kahit isa.
Ha?
May gala rin ayos na.
Oh. Pwede rin naman magtira ng ano na handaw.
Ay, ganun na rin. Um, makikita ko ito lang.
Ayan ang bigatan nito ay kaya gusto ko yung maputi.
Maganda naman ang tukod dito.
Maganda po ba ang tukod?
Hmm. Ay.
Ano muna ang ating sapinan.
Oh. May dalawa.
Ano, wala na po doon may hinog.
Hindi ko tumingin ako hindi na nakakaasa ng
Ari-ari isang ano, pwede na ari.
ay, hindi na pwede na rin ito.
Alin po, alin? Meron na ba doon sa tagiliran?
Eh, ari na.
Ay, wala. Diyan, diyan na po muna. Di pa tayo sa kabila. Yan. Yun. Yan, pili yun. Yung mga maaari na diyan. Ari, parang pwede na. Oh. Ari, mas mga hinog. Yan.
Natanggal ko na.
Ha? Ay, ano kuha doon sa mahaba, chong? Yun, sa matangkad. Para nakatayo.
Hmm.
Oh, tanggalin po muna isang iyan. Ang gusto daw naman pala, mga haba.
Makapal talaga nga ba?
Lalagyan chong ng dahon. Yan, ilipat mo po yung dahon.
Saka na po natin jajaryuhan. Patindig. Yeah, oh. Ito yung kabilang banda. Pabanatan ko yung ari. Yeah. Ah, laki ba? Tingin pa po dun sa kabila-kabila dun.
Hindi lang, ano.
Ari po ba? Ay, ari bang isang ari?
Dito.
Yung pahawak nga po na rin camera. Okay. Sa ibang puno. Ayan na po ang ating mga harvest. Hindi na po sa iba. <clears throat> Ari kaya. Ari po ulit. Ano po, matibay pa. Ah, matibay. Ang laking ano pa, ano po?
Ayos pa naman.
Diyan sa bandang likod yung. Banatan mo na yan. Ari, babanatan ko ari. Eh, eh, ang laki. Hindi ko mapit yung isa. Oh. Hop, hop. Nung sinilili ko, hindi kaya, natataga yung karatig.
Karatig.
Oo nga, sa kaya pihit talaga dapat.
Hindi pa yata.
Hindi po, hinog na. Ari yung ari isang ari, oh. Ari po.
Are.
Yan, yan. Ay nasa isip ko ay pag puno mataas ay paano ba mapipihit pa ng ah, malililik ng mataas. Pag naman mataas ay bubundulin na, yan po.
Hmm. Kakasugat.
Ah, kailangan papaya natin aba. Ano kaya? Dami na ano.
Yung isa pa.
Ari pa po. Ay hala. Ay, aring kabila po.
Wala na yata.
Meron po din sa kabila. Hindi ka makasagabal ito sa hangin itong mga sakong ito.
Hindi.
Ha?
Ah, ganda na oh. Chong oh, patindig po ang lagay. Yun ay po pala Chong oh. Meron pa pala doon sa kabila. Yun oh. Hindi, hindi natin napansin ari oh. Sa mahidiyan oh. Kulay at chisa na oh. Oh. Madami-dami na ari kaya baka naman sa mga likod ho pala marami. Ari ho yung ating mga harvest po oh. Chong, dili eh, ano mo na labo. Nagkakaulan ko rin mga narin sa kabila. Yeah.
Ba, ilang piraso mabigat din ano.
Pagkabigat nga po. Numisa po yung walong piraso ay twenty-one kilo para. Meron pa po ba doon sa dulo, Chong? Meron pa doon.
Ah, wala na.
Nain na po ang ating harvest oh. Ah. Nakarami rin. Yan, ating pong pinagbabawan na tanay yung may silay. Oh. Ilang piraso din na po? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. Ah, nineteen nga ba? Apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima, labing anim, labing pito, labing walo, labing siyam. Kuha pa ng isa, tawad. Baka may makukursinadahan ka pa pong isa diyan. Kahit saan diyan, para maging twenty.
Hindi naman, hindi ako marunong kami ng may
Oh. Ah, pwede na rin nga baka. Ari, pwede na nga po pala. Ang habol din naman natin ay mapagaan yung ano, ang laki naman ng puno ay. Oh. Mapagaan yung katawan ba? Yan, padalawampung piraso po. Tara. Saan kaya yan? Dini, pwede na dini. Tara, isasangat na lang.
Eh, puno. Din chong, lagyan mo na po din. Ay, lagyan mo na ng dahon ng papaya pala. Para iwas lambog po. Tatanggalin natin yan.
Ano sila lang mga napapay?
Masilan po.
Ay, hmm. Pasain nga naman ito.
Oo. Mabigat yung mahaba ano po.
Ba, ba, mabigat pa yung mahaba dito.
Ay, siksik po pag mahahaba. Kaya yan ho ang gusto ng buyer. Doon natin hakutin na doon. Yan na po yung ating mga papaya. Dalawampung piraso. Ano po yun?
Hindi na.
Oo.
Isa lang.
Isa-isa. Ating pong hahakutin na rin mga papaya. <laughs> Higap tayo ay. Yeah, kakatuwa po naman na yan, oh. Oh, yeah. Atin pong iniligtas na yung mga dapat iligtas. Aho. Ito mga papaya po natin. Ah, hindi ko pa po ganong tinanggalan ng dahon, pero chinek po namin yung mga tukod, lahat chinek po. Tapos po kung sakali pong ang landfall pa naman po ay bukas pa, ay di para po kung sakasakali lang po ano. Wag naman sana, kumbaga saka pa lang po natin ikakat yung mga yan. Oh. Gawa po ng pakutuban ay. Oh, anong nangyari? Pakutuban tayo. Tapos, anong tawag ka doon? Bukod sa pakutuban, sana po naman ay hindi ano. Oh, marami na rin po tayo nabawas.
Pero titibay pa po ng ano talaga. Tige sa patachong. Yan na po ba ngayon? Ikaw. Puno yung tricycle. Upya. O si Chong.